Oh, smell sucks. Shit. Mukha akong haharap sa Senado nito ah. Inumaga na sa lakad. So exact time six thirty-one na ng umaga. And on the way na ako sa jowa ko para sunduin siya. Every Sunday, every Sunday, yan. Gigising, ay, every Sunday, after work, yan, maliligo ako, bibihis ako, then susunduin siya. Tapos pagkasundo, syempre, sabay na kami mag-aalmusal. Ah, di, konting kwento lang. Nito mga nakaraang linggo, talagang wala akong maisip na i-content. Kasi, ang hirap, ang hirap gumawa ng content, content para sa isang kagaya ko na hindi naman ako talented. Hindi naman ako talented and ayun, ang hirap gumawa ng content kasi it's either lack of inspiration and lack of inspiration and uh, basta it's either tinatamad ako or kung ano man nangyari sa akin. Ang hirap gumawa ng content kasi halos karamihan, halos karamihan ng mga vloggers dito sa Pinas nagawa na eh. So, wala nang ano, wala nang, for me, wala na akong maisip. Kundi panoorin na lang sila. And, ayon nga kay Paulol, <laughs> dumadami na nga daw mga vloggers dito sa uh, Pilipinas. So, isa na ako sa nakikisiksik doon. Uh, pasensya na, pasensya na sa boses ko kasi hindi pa ako magaling sa trangkaso ko eh. Yun din, yun din yung isa sa struggles ko. Pero kahit may trangkaso ako, hindi ako tumigil sa trabaho kasi unang-una, walang ibang rider yung amo ko kundi ako lang din. <laughs> Na, Renz, huwag kang umabsent please. Huwag, huwag kang umabsent please, wala akong ano, wala akong rider. So, ayoko rin naman umabsent kasi easy lang naman yung trabaho ko at saka gusto ko rin naman yung trabaho ko eh. Rider ako sa gabi, hanggang madaling araw. And, nagawa ko lang doon, waiting lang ako ng order. Nakaupo lang ako, tapos magtatrabaho lang ako pag may i-deliver na, yun lang. So, basic. Basic na basic yung trabaho ko.
Kaya, wala. Halos karamihan naman ng mga Pilipino, yun yung gusto, di ba? Petiks lang yung trabaho. Uh, swerte ko na andun ako. Pero nasa low income nga lang yung ano ko. Yung, tra- yung wage ko. Pero okay na, fine by me. Kasi for now, wala naman ako gaano inaatupag eh. So ayun, nandito na ako sa Star. So from Punta, from Punta Santa Ana to Mandaluyong. To be exact, Block thirty-five pa ako pupunta. <laughs> Ang layo. Tsinaga akong lakarin kasi nagtitipid ako. <laughs> Ang cheap ko ta. Uh, to be honest, cheap akong tao. Kaya, uh, kaya yun ang ginagawa ko. Pag ayaw kong gumastos, <laughs> naglalakad ako. Alright. <laughs> Finally, after a long, after a long walk, andito na ako sa Mandaluyong. To be exact, andito na ako sa Daang Bakal. Dito ako, dito kami usually dumadaan ng partner ko. Pag gusto namin maglakad mula sa kanila papuntang marketplace. As kanina, struggle akong tawagan siya ng tawagan. Hindi, hindi siya sumasagot kasi tulog pa siya. Usually, usually ang tulog, ang tulog talaga niya is maaga. Pero ewan ko bakit late na siya natulog. Pero at least nagising ko siya. Kakagising lang niya ngayon. So, isa pa sa naisip ko sa outfit ko ngayon. Hindi ako mukhang pupunta ng Senado eh. Mukha ako mag magbebenta ng ballpen eh. Shit. <laughs> Kaya na itsura yan oh. Woo! <laughs> Kaya bili ka na ballpen. <laughs>
One moment, please.
Pag wala kang magawa sa seven eleven. Oo.